So ayan guys, katatapos lang namin mag-deliver dito sa Pamplona. Pamplona Del Gallego. So ayan, video nga natin yung buong ano natin, buong biyahe natin. Kasi ngayon lang ulit kami nakabalik dito eh. Sa Pamplona. So ayan. Ah, hati-hati pala dito yung ano. Hati-hati dito yung kalsada. May ano, may rough road. Merong sementado. Pero ginagawa naman na. Kaya nga lang, mas lamang lang yung may sementado. Yan. Videoin natin, sayang naman yung view. Ang ganda eh. Yan, oh. Nandito kami ngayon sa Pamplona Del Gallego. Oops. Ayan, napakita ko sa inyo. Yun oh. Yun oh. Presko dito kahit ano. Mapresko dito kahit di ka naka-aircon. Okay, yung tsura natin dito, maalog. <laughs> So ayan oh, rough road pa din. Pero ano naman, tolerable naman. Okay na yan kaysa dun sa nadaanan natin kanina. Putikan. Okay na yan, medyo sementado. <laughs> Sementadong tabang ba? Medyo hindi kasi tayo familiar dito sa mga ano dito eh. Sa mga ano, sityo-sityo or mga zone-zone nila. Yan, ang ganda oh. Ano yun, dagat na yata ng Quezon yan eh. O ng ano, G R S. Ayan oh, ang ganda.
Hati na yung hati.
Dagat ng G R S yata yan.
Hati na yan, boss.
Pahati na. May ano na, may Quezon na, may ano, may Ragay.
Hindi, ano.
Ang ganda. Pero kung nakamotor hindi to kita. Kasi masyadong mababa sa motor eh. Ayun. Meron pa ditong isang magandang spot. Ayan, daanan natin.
Makakapunta ko sa lawas.
Oo, mamaya. Mamaya po tayo dun sa labas. Kasi may magandang spot dito kaninang nadaanan namin. So makikita mo lang kasi yung ganda ng view pag lumabas ka ng sasakyan. So ayan, babalik na naman tayo sa lubak. Boy, baka sumayad ah. Ang daming kawayan dito sa tabindaan.
So yun yung sinasabi ko, di ba? Oh, hati-hati. May sementado, merong ano, merong lubak. Yan, kailangan lang natin magdahan-dahan kasi baka sumabit yung ilalim ng truck natin. Lalo pa magka-problema. Ayan, oh, swimming pool. <laughs> Oops! Sumabit na nga.
Wa ko dyan eh.
Pero buti na lang merong guard yung ilalim nito. Kaya kahit sumabit man siya, dun muna siya sa guard tatama. Hindi ko sigurado kung maalog tong video. Bahala na mamaya. Tingnan natin habang nag-e-edit. So, apat na minuto na nakakalipas. So, ang oras ngayon ay three fifty-seven. So, tingnan natin kung ilang minuto yung babiyahin natin pabalik ng ano, ng highway ng Sinuknipan. So, yan, lubak pa rin. Medyo ano na talaga siya, medyo masukal na rin. Tsaka bangin yung nasa kanan namin. Hindi ko na masyado maikot yung camera eh, malubak. <laughs> Malog ba? Yan o. Oh. Oops, oops. So yan, ano to, tangke ng tubig to. Patubig sa kanila. Yan. So yan, dito na tayo. Puro naman, puro naman tayo pabulusok. Kanina puro tayo paakyat. <laughs> Ngayon puro naman pa ano, pababa. Lubak. Lubak putik. Maganda sana dito umakyat kung hindi umuulan. Medyo okay yung daan. Kaya lang kapag ka ganitong maulan, medyo alanganin. So yun, nakaka-anim na minuto na tayo. Wala pa tayo sa kalahati. <laughs> Sa, sa inutan pa.
Oh, lost na. Ini ni.
Ha? Sa inutan pa. Kasi itong ano, itong ano, diyan oh, sa gitna.
Ini ni. Yan.
Oo. Yan, diyan lang sa una-unahan. Yan. Ah, saglit lang. Akyat tayo. Saglit, saglit. Op. So ayun guys, ayan oh.
Yun. Pababa kami ng Pamplona. So ito yung mga hindi natin na video kanina. Yun o. Yan. Wala kasi tayong drone eh. So yan. Yan yung hindi natin na video kanina. Yun o. Teka.
Boss, sa ibong, sa ibong, boss.
Nasa kabila daw, sir.
Ha?
Oh, sa ibong. Tusong dalaga.
Yan, susundalaga daw yan ng ano, Daet Camarines Norte. So yan, ang ganda. So yan, sakay na tayo sa loob. So yan, dito na tayo sa loob ngayon nakaupo. Proceed na ulit tayo sa biyahe. So solid nung ano, solid nung ano sa labas, tanawin. So yan, puro na kami pababa. Oras natin ngayon ay four oh one p m At mag eight minutes na sa ating talaan yung biyahe natin pababa. So ayun, shoutout sa mga taga Pamplona Del Gallego. So ayun, may isang lane, may dalawang lane. Buti na lang medyo kabisado na tong daan na to. Kaya hindi na tayo nahihirapan. Kaya nga lang ang problema pag nakasalubong ka dito ng malaki ding sasakyan, medyo mahirap. Hindi natin alam kung saan tayo bababa. Kasi ang lalim niya no, kabilaan. May mga bakas ng gulong pero dun siguro yun sa nakasabay natin kanina na ano, dump truck, yung malaking dump truck. So yun, yung iba medyo ano na, medyo sira na siya. Kaya kailangan ano, magdahan-dahan. So far tumigil naman na yung ulan, mainit na ulit, maganda na yung panahon. Kaya hindi na masyado madulas yung kalsada. So yun, may mga tulay pala tayo ditong madadaanan. So sabi nila, madalas daw ditong bumaha pag sobrang lakas ng ulan. Pero mabuti na lang nung pag-akyat natin, umulan pero hindi naman ganong kalakasan. Kaya safe naman. At least makakauwi agad tayo, hindi tayo abutin ng baha. So yun, shoutout kay kuya na may kulay orange na bag.
Hanggang dito, amoy namin yung usok ng motor ni Kuya. <laughs>
Sige, naka Sige, naka.
Grabe ba? Nakasara?
Dahil hindi nakasaramaray.
Ah, sige. Saglit lang, mamaya-maya lang. Pagabot sa pantayan. Oops, oops. See, kipot ng daan, oh. <laughs> Buti na lang, makipot lang din yung truck natin. <laughs> Kasyang-kasya lang din dito. Pero kung yung unang truck, hindi ka makakapagpatakbo ng ganito. <laughs> Op, dyan tayo sumayad kanina. Yun. Saglit.
Oh, may nakanto ah. Na may kanto.
Nakanto? <laughs>
Oh, yaw pa naman si Tama.
Iya. Duman lang yan sa guard kang ano, makina nagtama. So yan, medyo malapit na tayo sa katotohanan. Sampung minuto na ang nasa talaan natin. Ano yun? Sentro ng Palaspas? Palaspas. Ayan, malapit na tayo sa ano, Palaspas del Gallego.
Del Gallego.
Yun oh. Sa mga mahilig bumangking, dito kayo pumasok. Kung gusto niyo talagang bumangking, sige. <laughs> Banking all you can kayo dito.
Di lang bangking pati gulong.
<laughs> Yan. <laughs> Yung tipong pagbangking niya, pag sumobra, sigurado sa bangin kayo mapupunta. Banking all you can. Ayan oh. Mas maganda pa yun sa Big C ng ano ha. Marilaque. <laughs> Bagay, malambot naman yung babagsakan nyo dyan eh.
Taas nga lang.
Ah, taas nga lang. Dahil dalawa lang yan. Kung hindi yung babagsakan nyo yung malambot, kayo yung malambot. <laughs> Yan oh. Napaka-sharp ng ikot nun. Ayan. Ayan yung sinasabi namin na ano. Parang spillway. Pagka malakas masyado yung ulan, bumabaha daw dyan. Pero buti na lang ngayon, hindi malakas yung ulan.
Dito na yun, yung ano, yung mga sharp curve. Dati nung nag-deliver kami dito, gamit namin yung lumang truck. Kasi walang preno yun eh. Ano yun? Tawag nito? Ah, bumaba kami dito. Nilakad-lakad namin to. May kanya-kanya kaming hawak na bato. <laughs> Para kung sakali man, makakapagkalso agad. Hindi didiretso yung truck. Kasi mahirap na eh. Eh, kargado pa. Appliances. Kaya yun. Pero buti na lang ngayon, iba na yung truck natin. Maganda na yung truck natin ngayon. Hindi natin kailangan magdala ng pangalso. <laughs> Siguradong hindi na siya atras. Yun. So ayan, dito na tayo ngayon sa Palaspas del Gallego. Ayan. At ano na, uh, thirteen minutes na ang nakakalipas. Magmula nang umalis tayo ng ano, Pamplona. So ayan yung ano, multipurpose hall ng ano, Palaspas. Dati nung nag-deliver kami da- dito, ano pa lang yan, ginagawa pa lang yan eh. Pero oh, ngayon okay na siya. Siguro mga ano na yun, ah, dalawang taon na nakalipas nung huli naming akyat dito. So yun, shoutout po sa lahat ng taga Palaspas del Gallego. Comment down below na lang kayo kung ano, may makapanood ba dito na taga Pamplona o taga Palaspas. Ayun, ganyan, oo. Dito kayo bumengking. <laughs> I-banking nyo, banking ba? So yung pagdating dito, ah, uh, okay naman na yung mga kalsada dito kasi ano, pinapagpatuloy na ng kalahi. Kumbaga, kumbaga sa ano yung project nila, ano, kahit maulan, tuloy-tuloy. Kaya yung kalsada mabilis matapos. So ayun, fifteen minutes na nakakalipas. four oh eight na yung oras natin. So meron din pala akong YouTube channel, no. Ah, uh, lagay ko na lang yung link doon sa ano, sa bio, sa taas ng ano, sa taas ng video. Lagay ko na lang. Click nyo lang yung link, tapos mariredirect na kayo sa YouTube. So ayan yung sinasabi ko sa inyo ginagawa na ano, kalsada. Ah. Medyo madulas. Lumalaban yung gulong natin.
So ayan, ang ginagawa yung kalsada oh. Kahit ano, kahit anong kondisyon ng panahon dito, tuloy-tuloy pa rin yung paggawa nila. Oh. Ayan, dito medyo ano, medyo malaki-laki na yung kalsada nila dito. Yan, parang ano na rin siya, parang kasing laki na rin siya ng kalsada ng highway. Meron pa pala tayo dito madadaan ng isa pang ano, isa pang tulay. Meron pang isang tulay dito. So mabuti na lang talaga hindi lumakas yung ulan masyado. Kasi kung nagkataon lumakas yung ulan, hindi tayo makakatawid. Kasi kahit maliit lang siya na tulay, grabe pa rin daw kung bumaha yun. Talagang hindi ka makakatawid. So yun yung nadaanan natin kanina na backhoe. Naghukay pa rin siya. Naku, may kambing. Tabi, magiging papaitan ka. <laughs> Sinasabi ko sa iyo, magiging papaitan ka dyan.
Dirita.
Ayan, ganda ng mga tanim nila dito na mahogany. Pantay na pantay. So yun, mga customer din tayo dito dati na deliver ng ano, mga refrigerator washing. So, shoutout na lang sa lahat na naging customer natin dito. Naalala ko dito yun eh. Dito tayo nag-deliver nun eh. Ayan, ganda ng mga mahogany yun. Pantay na pantay. Kaya yung ano dito, yung lugar dito mapresko. Kasi marami talagang puno. Cute naman ang motor ni Kuya. Parang pang big bike yung design. Yan, meron pa siyang ano. Yan, oh. Oh, diba? <laughs> Meron siyang side box. Ha? Eh, may mga bato pa sa gilid, oh. Bagong semento lang kasi yan eh. So, hindi pa siya pwedeng padaanan. So, yan. Yan na yun, yung spillway.
Sabi.
Yan, oh. May naglalaba. So, yan, oh. Yun. Buti na lang talaga hindi lumakas yung ulan. Kung hindi, hindi kami makakatawid.
Nadaanan ba natin yung malaking balete? Hindi pa no?
Hindi na.
Ha?
Lampas na.
Lagpas na no?
Ito, bagay.
Ah.
Puro.
Uh, ay, check ko na lang pala pag nag-edit ako ng video. Hanapin ko yung malaking balete. So yun, nineteen minutes na. Ah, masasabi ko lang dun talaga, wag lang magka-aberya yung sasakyan. Kasi wala ka talagang mahihingan ng tulong. Kasi walang masyadong bahay eh. Sakaling maflatan ka naman, i-running flat mo na lang. Hanggang makakita ka ng vulcanizing shop. So yun dito, nilakyan na yung daan. Dati hindi naman ganito kaluwag ang daan dito eh. Ayun, buti pa dito nagkakaroon ng road widening kahit ano lang. Kahit konti lang. At least meron. Ito yun yung kalsada dito. Ganda mga nyugan dito kasi ano lang oh. Pantay lang yung nyugan nila. Hindi sila mahihirapan magkopra. Hindi katulad dun sa amin, Diyos ko. Ano yun? Ah, uh, para kang bababa sa bangin pag magkukopra ka. <laughs> Pag nagkawit ka ng nyug, sa baba lahat napupunta ng nyug. Tapos hahakutin paakyat. Kaya lang ang problema, walang kalabaw. Ikaw mismo mag maghahakot ng nyug. Oo, grabe. Sharp na sharp yung pagkakaliko nun ah. Hindi pala dito pwede yung mahihiluhin. <laughs> Susuka nang wala sa oras. <laughs>
Bakit?
Susuka nang wala sa oras yung mahihiluhin dito. Hmm, sa tarik ba naman ang daan na yun ah? Tapos mga biglang likuin pa. Ayun, dumaan na tayo sa crossing. Malapit na tayo sa highway.
Yon. Andito na tayo sa highway. <laughs> Ayan ang Sinuknipan. Sinuknipan uno. Okay. Yan, babalik na tayo ng Ragay. So, putulin ko na yung video natin dito, no? Ah, shoutout na lang sa lahat na makakapanood nito. So, yun, comment na lang kayo dyan sa baba kung gusto nyo magpa-shoutout. See you sa next vlog.